Ngayong araw mga katapang ay aking kaarawan. Pinagdiriwang ko aking birthday sa publiko sa pamagitan ng pag-social experiment. Hindi maiwasan na may kunting kabiguan.
Eh.
Pero puno ng ligaya ang makaganapan.
ten thousand para sa'yo.
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel Boyjun Channel. Sa ating video ngayong mga ka-idol, may panibago na naman tayong channel na i-review. Ang channel ni Boy Tapang. Nag-join ito nung October nine, twenty twenty, may video views itong umaabot ng one hundred sixty-two million, one hundred thirty-eight thousand fifty-one, at may subscriber itong umaabot ng two point three four million. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At dito na tayo sa kanyang official channel ang Social Blade. Ating makikita dito ang kanyang upload video na umaabot ng one hundred fifty-six upload videos lang ito. At may subscribers itong umaabot ng two point three four million, at video views naman ito na umaabot ng one hundred sixty-two million, one hundred thirty-eight thousand fifty-one, at ang kanyang country walang nakalagay, channel type entertainment. Nag-umpisa itong mag-vlog noong October nine, twenty twenty. At dito na tayo sa kanyang the last thirty days na subscriber, may nakuha itong ten thousand, at tumataas pa ito. At dito naman sa kanyang the last thirty days na video views, may nakuha itong nine hundred twenty-four million, eight hundred twenty-seven thousand, at tumataas pa ito ng eighty-six point three percent. At dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary, sa January sixteen, twenty twenty-five at sa January twenty-nine, twenty twenty-five, dito ating makikita ang kanyang subscribers kung ilang ang nakadagdag, at sa kanyang video views kung ilang ang nakadagdag nito. At dito na tayo sa kanyang daily average, ating makikita kung ilan ang kanyang nakukuhang U S dollars dito. Sa lowest, may nakukuha itong eight U S dollars, kung ating ipalit sa peso umaabot lang ito ng four hundred sixty-four pesos, at dito naman sa kanyang highest daily average, may nakuha itong one hundred twenty-three U S dollars, kung ating ipalit sa peso.
Umaabot ito ng seven thousand one hundred thirty-four pesos. At dito na tayo sa kanyang weekly average, sa lowest may nakuha itong fifty-four U S dollars kung ating ipalit sa peso. May nakuha itong three thousand one hundred thirty-two pesos, at dito naman sa kanyang weekly average sa highs, may nakuha itong eight hundred sixty-three U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May fifty thousand fifty-four pesos itong nakukuha, at dito, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue. Sa lowest, may nakuha itong two hundred thirty-one U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May nakuha itong umaabot ito ng thirteen thousand three hundred ninety-eight pesos. At dito na tayo sa kanyang highest estimated revenue, may nakuha itong three thousand seven hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng two hundred fourteen thousand six hundred pesos. Ang laki ng kinikita sa channel ni Boy Tapang, at lalo pa itong lumalaki kung hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga videos. Congratulations po sa kanyang channel.
Tinapay, oh. Oh, <laughs> dahil binigyan mo lang ng twenty pesos, forty thousand.
Ay, maraming salamat.
Oh.
Thank you, thank you very much.
Dahil binigyan
At kung nagustuhan po ninyo ang ating videos, huwag kalimutang mag-subscribe, like, comment sa ating video, at hanggang sa mga susunod pa nating mga upload videos, maraming salamat po sa inyong lahat.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten thousand.